Kamusta ang lahat, mga katikrend? Narito na ang katapusan ng kwentong Hatinggabi sa Hacienda na pinamagatang Ang Katapusan. Sa gitna ng lagim, isang matandang albularyo ang dumating sa baryo. Si Lolo Mariano, kilala bilang tagapangalaga ng mga lumang orasyon. May dala siyang lumang libro at krus na yari sa punong kahoy mula pa sa unang simbahan ng bayan. Hinarap niya si Angel at ang mga anino. Sa bawat dasal na kanyang binigkas, nanginginig ang lupa at ang mga anino'y nagsisigaw, para bang sinusunog ng liwanag. Ngunit bago matapos ang ritual, isang bagay ang naging malinaw. Para tuluyang masarado ang pinto ng kadiliman, kailangan ng isang huling alay, ang mismong sisidlan ng kasamaan. Naluha si Lolo Mariano habang nakatitig kay Angel. Alam niyang wala nang ibang paraan. Sa huling dasal, itinusok niya ang krus sa lupa at mula sa ilalim ng hasyenda'y sumirit ang liwanag na tumupok sa lahat ng anino, pati na rin kay Angel. Ang sigaw ng bata'y humalo sa tunog ng kampana hanggang sa bigla itong natahimik. At nang matapos ang lahat, tanging abo at katahimikan ang naiwan sa buong baryo. Ngunit sa pinakadulo ng hasyenda, sa sirang dingding ng altar, may naiwan. Isang maliit na laruan ni Angel, nakaupo at nakangiti. At sa katahimikan ng gabi, maririnig ang mahinang boses na bulong. "Hindi pa tapos!" At dito nagtatapos ang kwentong Hatinggabi sa Hacienda.